Lumilipad yung ano, nadala sa hangin.
Tignan mo, meron na.
Masira yung beauty natin. Ay, parang may <laughs> nanunusok na.
<laughs> Meron na yung itim na ano, yung itim na, ang tawag nito? Langgam. Ang bagal naman kasi itong taga-kuha.
Nakakatakot, no? Kaninong area to dito?
Sa kanila.
Nakabakod. Ah, sa kanila to?
Sa kanila, oo.
Nakabakod, ah.
Sa kanila to.
Bilisan mo kasi magkuha. Ano ba yan?
Maatong matigas eh. Kasing tigas ng ano.
Buti ka lang, taga-video ka lang. Tapos, <laughs> sige na, ayan, masarap yun.
Kaya nga eh. Pinipili.
Kahit saan ka kasi pumupunta, nandyan sa harapan mo.
Yung malalaki kaya ang pinili-pili ko.
Matamis din yun ah, kasi oh, pula-pula na siya.
Maliliit man. Ang hirap. Balatan kasi iyan.
Madali lang yun. Hawakan mo kaya para mas mabilis.
Ang putang ina. <laughs> Bismillah.
<laughs> May dala ka na kutsilyo dyan?
<laughs> Huh! Hindi ka pa mamatay dito pag hinawakan mo yan. Nako po. Diyan ka na magkano. Hindi ka na
Andun pa oh, meron pa. Nandyan oh.
Dami no?
Tapos ito, wala na. Nauna na to siya kasi nalaglag na yung bunga niya oh. Nauna siguro to na bunga.
Oo. Nung nagpunta ako dito na isang araw, nung kumuha ako, dami pa.
Mamaya pagtulog natin para, ay! <laughs> Sa kabila naman, ay! Para may tumutusok. <laughs>
<laughs> Kukuha ka?
Oo.
Kukuha ka?
Kunin mo nga lahat. Hindi ka nagdala ng kutsilyo. Dapat sana hinawakan mo na lang yan. Tapos ginilit mo yung ano.
Yung!
Gilitin mo yung ano, yung palad.
Ay, hindi pwede, Janet.
Bakit?
Akala mo lang maano ka dito? Akala mo lang,
Sayang naman yung gloves mo na matibay yun, cellophane.
Silupin to.
Isang tusok lang ng perfume, ng cactus, wala na. Pumasok na yung ano, tinik.
Hindi bale basta.
Ayan o, ito yung problema, yung mga tinik niya.
Ay, nahiwa.
Ang dami, oh.
Tama na yan. Tuloy.
Dagdagan mo ang kandami niyan. Kung
Hoy, si Raulo, hindi ako maka.
bakit kasi magkuha ka, pa cute-cute ka pa eh. Oh, tingnan mo.
Ay, nako, kung hindi ka pa cute dito, Diyos ko po, masakit kaya yung tunok-tunok niya.
Pero yung mga ano na, yung mga camel dito, kinakain diretso, no?
Oo.
Mga ganito. Crispy pa yung ano, crunchy pa.
Yung ano, yung lalaki na nagkuha nito, yung taga, yung kung ano yun. Ang ganda yung pinagkakukuha niya.
Tika ka ang abaya ko, oh. Yung makapal yun.
Aray ko, sakit. Ginaganyan niya lang, oh. Ginaganyan lang, oh. Kumuha na siya ng gloves na malaki.
Kaya nga, yung makapal na ano.
Sabi ko, kung ano naman ito magkuha. Tama na yan.
Dagdagan mo, punuin mo yan. Sayang naman yung effort natin pagpunta dito. Ang dami pa naman, oh.
Oo nga, tingnan nga, ang sakit na yun. Itong isang isa na lang.
Anong nangyari sa'yo?
<laughs> Kinakagat ko yung ano, yung isang nakapasok din sa kamay ko.
Bakit kinakagat mo yung tinik? <laughs>
<laughs> Isila ra nga narahin. Masakit kaya.
Hindi ko nga naramdaman pero parang may tumutusok din dito sa ano ko.
Lalo na pag nagbalat ka nito.
Kaya pala sabi mo ikaw magbalat ha?
Kaya nga, ako kumuha ka magbalat.
Pwede ako na magkain.
Sira ulo ka talaga.
Ayun oh, ang dami.
Taga-tusok ka lang, ay taga ano ka lang. <laughs>
<laughs> Ganyanin mo kasi, ano mo yung ano mo, oh.
Yung.
Ayun, lumilipad na yung ano, tinik.
Sakit. Masakit kaya yan.
Makadikit lang sa ano, sa balat. Wala na.
Tama na yan, marami na yan.
Kunti lang yan.
Ay, sira ulo ka. Tara na. Ayoko na magbalat. Tara, marami yan. Tara.
Dami pa oh. Ah, sabihin ko yung driver yung pakunin ng matanda dito.
Ab. Oo, ang dami.
Sige na, ikaw na mauna. Bye, perfume. Ang dami oh, talaga. As in, andun Mary oh, ang laki-laki oh.
Ayan.
Ayun oh, yung sa baba.
Marami na tayong balitan.
Ang bilis lang man yan balatan.
Posible ka.
Oh.
Sakit kaya magbalat nito. Aray ko!
Tingnan mo yun, oh, yung sa baba. Tingnan mo sa baba, oh. Ayun, oh.
Ayoko na pumunta dyan. May mga ano, mga tawag nito.
Mga.
Yung mga, ayan, oh, matinik. Tama na yan, Janet! Halika na.
Sige na nga. Sa wakas. Eh, sinarado mo na eh. Paano maanod yung ano?
Kaya mo lang.
Ayun.
Ano yun?
Ay. <laughs> Tagasol.
See? Tugo, tugo! Ang dami eh. Kunti lang pala. Parang mabilis tayo. Ano ba itong kutsilyo mo?
Kaya nga, pangit yan.
Kapag nandito yung amo ni Luni, araw-arawin niya yan. Araw-arawin niya magpakuha sa akin.
Pangit kasi yung binibili. Tapos yung hinugasan nila na ano,
Ma! Ma! Ano daw?
Pabalik-balik yung ano nila. Hinugasan. Nandiyan naman si Randa. Baka maghingi siya nito.
Hindi alam.
Bigay na natin.
Kunti pa lang man.
Sabihin mo, budget lang muna.
<laughs> Mahina lang kalaban. Favorite nila to. Pati ako na rin, kumakain na rin.
Kundi na, parang ang lasa niya, pagkalaunan ni mong ano, kain, ano niya siya. Parang star apple. <laughs> Yung lasa niya.
Pero sabi nila nakakagamot daw to. Hindi ko alam kung anong gamot nila.
Makagamot pag gutom ka. Pag wala nang ibang makain.
Nakakagamot, nakagutom daw to. Ay, nakakagamot daw to.
<laughs> Nakagutom. <laughs> Nakakagutom.
Nakagutom. Kaya minsan pag pumupunta yung alaga niya, nagpapakuha.
Kaya nga, tingnan mo sila, nahihirapan sila dumumi. <laughs> Mag-CR. <laughs> Kasi puro liso.
Ay, liso.
Ang tagal naman ng taga ano, taga balat nito.
Kaya tinulungan mo sana ako, di maganda. At ako'y... Di ba ang daming binili ng amo mo ng ganito?
Mm.
Pang 100 yata yun. Diesel.
Mm.
Eh, peso ay real. Mahilig din yung alaga mong matanda. Ilan yung kinahan niya nung pumunta ako doon?
Pero hindi naman masarap pag ilang araw na.
Oo, hindi na masarap.
Tapos malanta na yung ano.
Wala nang lasa. Tapos hugasan pa nila.
Mm.
Kasi hindi nila alam kung ano yung pinang...
Ito kinakain ko na pati tinik. <laughs>
Wala nang tinik yan kasi natanggal na ako. Tinanggal ko na. Pilinas ko na nga.
Ikaw talaga, kumakain ka na lang nga. Wala ka nang ginawa.
Ako ba nagkuha? Ako pa maglinis.
Magreklamo ka pa.
Reklamo ka pa.
Maganda pa naman yung gloves. <laughs>
<laughs> Supot. Ito na talaga ang ano. Itong original.
Maganda pag bagong pitas.
Talaga matamis.
Matamis.
Pero ito mamaya, meron na akong ano nito. Kati-kati. Ngayon wala pa akong naramdaman.
Yun yung
Pero pagtanggal ko itong supot, meron na.
Sana dinamihan mo pa.
Anak ng tipaklong ka.
Para hanggang gabi tayo dito.
<laughs> Yun nga lang pagbalat eh, hindi ko na maano-ano.
Eh di paano yan? Eh, yung tinik dyan sa supot, pumunta na doon sa ano, sa laman.
Wala na ang tinik nito, Janet. Natanggal na nga lahat. Oh, tingnan mo yun, nandyan na oh.
O sige, tatanggalin mo na lang yung supot mo.
Ay, mag-ano ka lang talaga. Tawag nito.
Ayan na guys, ito na siya. Sige, yan lang muna. Kasi ang tagal pa to, ang hina ng ano, ng taga-balat. Ng tagalinis.
Post.